Nakakagulat nakakita si mother ng butchog na butchog na puppy sa may damuhan.
Wow!
Hello, Pack members! Welcome back to Husky Pack TV.
For
Today's video, heto nga nag-uumpisa pa lang si mother man na mag-film ay talagang kamali-mali na agad itong si Pulgoso. Alam nyo naman to, everyday talagang bumibisita dito sa atin at heto nga palagi niyang kinukulit-kulit si mother.
Alam R
Anyways, kaya naman nag-start na mag-video si mother para nga maipakita sa inyo yung kaganapan dito kay Whitey.
Na
Nakita kasi nila na si Whitey pala ay nanganak na, tapos dito nga siya nanganak sa may damuhan at heto nga ang junakis niya iisa na. Di na rin kasi talaga namin nalaman na nanganak pala siya.
Di
Actually, hindi nga namin alam na nabuntis pala kasi ang tagal na rin nga niya hindi nagpupunta dito sa atin. Alam niyo ba, kaya lang rin naman nalaman ni mother na nanganak na pa itong si Whitey dahil pagdaan nga nila biglang may tumatahol-tahol na doggy na parang nasa kana.
Ate
Kaya naman nga sinilip nila ito, nakita nga nila itong si Whitey at doon pala siya nanganak. Pero sabi nga ni mother ay dalawa yung nakita niya na nandito noon ng mga puppies. Kaso nakita nga niya yung isa ay patay na tapos hindi niya malapitan dahil nandun nga sa loob si Whitey at matagal nang hindi tayo pinupuntahan ni Whitey kaya medyo alanganin siyang lapitan. Kaya naman ngayon na binalikan niya, lumabas agad si Whitey dyan, kaya naman nakuha niya itong isang puppy at grabe itong puppy na to guys, sobrang tuwa ni mother kasi sobrang taba niya, as in butchog na butchog talaga siya.
Tan
May nakita rin nga si mother dito na parang kapiraso ng katawan ng puppy, kita niyo parang buntot yata yun or pati parte ng katawan, kaya hindi talaga alam ni mother kung ano ba yung nangyari sa ibang mga puppies ni Whitey or kung ilan ba talaga yung puppies niya.
Pero
Ang suspetsa nga ni mother ay siguro nga daw na ibaon na ni Whitey yung kanyang mga puppies doon sa ilalim ng lupa. Kaya naman ganun lang din yung itsura ng lupa. Pero syempre, suspetsa nga lang rin talaga yan.
do
Ano guys sa tingin yung ginawa ni Whitey doon sa mga namatay niyang tuta? Kasi bigla na lang talaga siyang nawala at wala namang kumukuha dyan. Kahit yung may-ari na dito kay Whitey na si Kuya, hindi niya naman daw kinukuha. Anyways, yung fur dad naman itong si Whitey ay busy nga dahil nagtatrabaho nga siya at tinataguyod ng kanyang dalawang anak. Kaya naman pagdating nila sa trabaho, saka na lang din nga nila nakikita si Whitey. Pero alam na rin naman nila na nanganak na nga itong si Whitey.
Nasa
Sa kanila nga rin itong isang puppy na to, na kapatid naman ng asang puppy na nandito sa atin at anak siya ni Achichi. Alam niyo naman kasi kanila si Achichi, kaya naman ang isang puppy sila na rin nga yung kumuha. At ayan, sobrang sigla niya kasi tuwing hapon, pagkakauwi nga ni na kuya at ng kanyang mga anak, pinalalabas nila yung puppy na yan para makapag-exercise siya. Huwag kayo, hindi lang yung puppy yung pinalalabas nila guys ha, kasi meron din nga sila dyan dalawang pusa at yung dalawang pusa na yon pinalalabas rin nila para makapag-exercise. Kaya nakakatuwa naman tingnan kapag nandiyan na sa labas silang lahat.
Super
Super energetic kasi ng puppy na yan. Tapos yung mga pusa naman makikita nyo umaakit-akit sila ng puno. Tapos ang nakakatuwa pa sa mga pusa na yan guys, talagang hindi sila lumalayo.
Makikita
Makikita nyo yung mga pusa na yan sa hapon, naakit-akit sila sa puno pero hindi sila umaalis or lumalayos. Kaya naman talaga nakakatuwa.
Eto
Ito namang isang to, ina-enjoy niya yung moment niya kapag nakakalabas siya. Nako, talagang takbo ng takbo yan. Talagang napakakulit. Buti na nga lang hindi siya naiipit ng mga sasakyan dahil bihira lang din talaga yung mga sasakyan dumadaan dito.
bigla
Bigla na rin kasi talaga yung nasulpot at tingnan nyo, kalaro rin nga niya.